Review tayo. Maraming peke sa ano, di ba? Pero ito medyo mabigat siya. Kelat. Mga gustong bumili, mga mekaniko. Mabigat siya. Ah. Try natin. Eh, ito jeep pa to. Oh. Oh, maganda. Naswertehan siguro. Ah, mura lang siya. Lagay natin yung link sa baba para hindi kayo mapeke. Mabigat siya, oh. Mura lang din. Ang name niya, oh. Hindi, hindi na tayo mahirapan yan.